Si Saba ay isang 45 taong gulang na guro sa isang maliit na paaralan sa Quezon City. Kilala siya sa kanyang masayahing personalidad at dedikasyon sa kanyang mga estudyante, ngunit sa likod ng kanyang ngiti ay may lihim na hinintay niyang itago: ang kanyang hindi inaasahang pag-utot na nagdudulot sa kanya ng matinding kahihiyan. Sa tuwing nagtuturo siya sa klase, nararamdaman niya ang kanyang tiyan na parang may sariling buhay, nagpapakawala ng tahimik na utot na walang babala. Sinusubukan niyang itago ito sa pamamagitan ng pag-ubo o paglipat ng upuan, ngunit ang takot na mapansin ito ng kanyang mga estudyante ay laging nasa isip niya. Isang araw, habang nagtuturo siya ng math sa harap ng klase, isang malakas na tunog mula sa kanyang tiyan ang nagpatahimik sa buong silid. Ang mga estudyante ay napatingin sa kanya at bagamat sinubukan niyang magbiro, ang kanyang pisngi ay namula sa kahihiyan. Sa gabing iyon, umuwi si Saba na may mabigat na damdamin, nag-iisip kung bakit kailangan niyang tiisin ang ganitong sitwasyon. Isang umaga, habang nasa palengke siya, isang matinding kirot sa kanyang tiyan ang nagpabagsak sa kanya. Kasabay nito, isang malakas na amoy ng bulok na itlog ang sumalubong sa kanya at napansin niya ang mga nag-aalangang tingin mula sa mga tindera. Hindi na niya kinaya ang kahihiyan, napagpasyahan niyang oras na para harapin ang problema. Bagamat nahihiya, nag-book siya ng appointment sa isang doktor, isang gastroenterologist na kilala sa kanyang empatiya sa mga pasyente. Sa klinika, kinailangan niyang maging tapat tungkol sa kanyang mga sintomas. Ang madalas na utot na may masamang amoy, ang paminsan-minsang pananakit ng tiyan, at ang bloating na nagpaparamdam sa kanya na parang lobo. Sa una, nahirapan siyang magsalaysay, ngunit ang doktor ay nagbigay ng kumpiyansa sa kanya, na sinasabing normal ang mga ganitong sintomas at maraming kababaihan ang dumaranas nito. Matapos ang ilang pagsusuri, kabilang ang breath test at stool analysis, nalaman ng doktor na si Saba ay may irritable bowel syndrome, IBS, isang kondisyon na nagdudulot ng hindi regular na pagdumi at labis na gas. Ipinaliwanag ng doktor na ang kanyang mga sintomas ay maaaring dulot ng kanyang dieta, partikular na ang madalas na pagkain ng mga pagkaing mayaman sa sulfur tulad ng broccoli at karne, na nagpapalala sa kanyang kondisyon. Bukod dito, ang stress mula sa kanyang trabaho ay nagpapalala rin sa kanyang IBS dahil ang gut-brain connection ay malakas na nakakaapekto sa kanyang digestive system. Inirekomenda ng doktor ang isang food diary upang subaybayan ang mga pagkain na nagtitrigger ng kanyang sintomas, pati na rin ang pagbabago sa dieta tulad ng pag-iwas sa mga high FODMAP na pagkain tulad ng sibuyas at bawang.
Nagsimula si Saba na magtala ng kanyang kinakain at mga sintomas sa isang maliit na notebook. Napansin niya na ang kanyang mga sintomas ay lumalala pagkatapos kumain ng dairy products, kaya sinubukan niyang lumipat sa lactose-free milk at yogurt. Bukod dito, sumali siya sa isang yoga class 2 beses sa isang linggo upang pamahalaan ang kanyang stress. Ang mga sesyon ng yoga ay hindi lamang nakatulong sa kanyang katawan, kundi pati na rin sa kanyang isipan na nagbigay sa kanya ng kapanatagan. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang malaking pagbabago. Ang kanyang bloating ay nabawasan at ang masamang amoy ng kanyang utot ay hindi na kasing tindi ng dati. Ang kanyang kumpiyansa ay unti-unting bumalik at nagsimula siyang maging mas bukas sa kanyang mga kaibigan tungkol sa kanyang karanasan. Isang araw, sa isang pagtitipon ng mga guro, nagpasya si Saba na ibahagi ang kanyang kwento. Sa halip na ikahiya, ginamit niya ang kanyang karanasan upang bigyang diin ang kahalagahan ng pakikinig sa katawan. Sinabi niya sa kanyang mga kasamahan na ang mga sintomas, kahit gaano ka-awkward, ay maaaring maging senyales ng mas malalim na problema sa kalusugan. Ang kanyang katapatan ay nagbigay inspirasyon sa iba na maging mas bukas tungkol sa kanilang sariling mga isyu sa kalusugan at naging dahilan ito upang magkaroon ng isang support group sa kanilang komunidad. Si Saba, na dating nahihiya, ay naging isang tagapagtaguyod ng kamalayan sa kalusugan ng kababaihan na nagpapaalala sa lahat na ang katawan ay nagsasalita at kailangan nating makinig. Makalipas ang ilang buwan mula nang harapin ni Saba ang kanyang IBS, nagsimula siyang maging mas kumpiyansa sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Ang kanyang food diary at yoga classes ay nakatulong upang mapabuti ang kanyang kalusugan at ang kanyang mga estudyante ay napansin ang kanyang masiglang aura. Gayunpaman, isang bagong hamon ang dumating sa kanyang buhay na muling sumubok sa kanyang katatagan. Sa isang pagtitipon ng mga guro sa kanilang paaralan, habang nagpapakita siya ng isang bagong lesson plan, isang malakas na tunog ng utot ang biglang umalingawngaw mula sa kanya. Parang tunog ng trompeta, ito ay nagpatahimik sa buong silid. Ang mga kasamahan niya ay tumawa at bagamat sinubukan ni Saba na magbiro na sinasabing, "Ang upuan ko ang may kasalanan," ang kanyang puso ay mabigat sa kahihiyan. Sa gabing iyon, habang pauwi, naramdaman niya ang pamilyar na pakiramdam ng pagkabigo. Bakit kailangang mangyari ito sa kanya, lalo na ngayong akala niya ay kontrolado na ang kanyang kondisyon? Ang insidenteng ito ay hindi isang beses lang nangyari. Sa mga sumunod na linggo, napansin ni Saba na ang kanyang mga utot ay naging mas madalas at mas malakas, lalo na pagkatapos kumain.
Ang mga ito ay parang machine gun na may mga sunod-sunod na tunog na nagdudulot ng atensyon kahit sa pinakamaingay na silid. Kasabay nito, ang kanyang tiyan ay madalas na namamaga na nagpaparamdam sa kanya na parang lobo na sasabog anumang oras. Sa isang hapunan kasama ang kanyang pamilya, isang partikular na malakas na utot ang nagpatawa sa kanyang mga pamangkin, ngunit ang kasunod na kirot sa kanyang tiyan ay nagpabago sa kanyang mood. Napagpasyahan niyang bumalik sa kanyang doktor upang malaman kung bakit muling lumalala ang kanyang sintomas. Sa klinika, ipinaliwanag ni Saba ang kanyang mga bagong sintomas, ang malalakas na utot, bloating at pananakit ng tiyan pagkatapos kumain. Ang doktor ay nagtanong tungkol sa kanyang dieta at napansin na si Saba ay kamakailan lamang ay nagsimulang kumain ng mas maraming tinapay at pasta na iniisip niyang masustansya. Matapos ang ilang karagdagang pagsusuri, kabilang ang isang blood test para sa celiac disease, nalaman ng doktor na si Saba ay may gluten sensitivity, isang kondisyon na nagdudulot ng pamamaga sa bituka kapag kumakain ng mga pagkaing may trigo, barley o rye. Ipinaliwanag ng doktor na ang kanyang malalakas na utot ay resulta ng labis na fermentation sa kanyang bituka na dulot ng hindi wastong pagsipsip ng gluten. Ang bloating at pananakit ay mga palatandaan na ang kanyang katawan ay nahihirapan sa mga pagkaing ito. Inirekomenda ng doktor na subukan ni Saba ang isang gluten-free diet sa loob ng 6 na linggo upang makita kung bubuti ang kanyang sintomas. Bagamat nag-aalala siya tungkol sa pagbabago sa kanyang dieta, determinado siyang harapin ito. Nagsimula siyang maghanap ng mga gluten-free na alternatibo tulad ng bigas, quinoa, at gluten-free na tinapay. Pinanatili niya rin ang kanyang food diary na nakatulong sa kanya upang mapansin ang mga pagkain na nagpapalala sa kanyang sintomas. Bukod dito, nagpatuloy siya sa kanyang yoga classes na nakatulong upang pamahalaan ang stress mula sa kanyang trabaho at ang pressure ng kanyang bagong dieta. Sa loob ng isang buwan, napansin ni Saba na ang kanyang bloating ay nabawasan at ang mga malalakas na utot ay naging bihira na. Sa isang pagpupulong ng mga guro, nagpasya siyang ibahagi muli ang kanyang karanasan. Sa pagkakataong ito, hindi siya nahiya. Sa halip, ginamit niya ang kanyang kuwento upang turuan ang kanyang mga kasamahan tungkol sa kahalagahan ng pagkilala sa mga senyales ng katawan. Sinabi niya na ang mga awkward na sandali tulad ng malalakas na utot ay maaaring maging babala ng mas seryosong kondisyon tulad ng gluten sensitivity o celiac disease. Ang kanyang katapatan ay nagbigay inspirasyon sa isa pang guro na magpatingin din sa doktor na kalaunan ay na-diagnose rin ng katulad na kondisyon. Si Saba ay naging simbolo ng katapangan sa kanyang komunidad na nagpapaalala sa lahat na ang tawa sa likod ng sakit ay maaaring maging daan patungo sa mas malusog na buhay kung kikilos kaagad.
Habang patuloy na pinapabuti ni Saba ang kanyang kalusugan sa pamamagitan ng gluten-free diet at yoga, isang bagong hamon ang sumalubong sa kanya na mas mahirap harapin. Isang araw, habang naglalaro siya ng taguan kasama ang kanyang mga pamangkin sa kanyang hardin, napansin niya ang isang banayad na paglabas ng gas na hindi niya napigilan. Walang tunog, walang babala, ngunit ang bahagyang init na naramdaman niya ay nagpapanik sa kanya. Sa una, inisip niya na baka ito ay isang aksidente lamang, ngunit nangyari ito muli sa isang parent-teacher conference kung saan napansin ng isang magulang ang kanyang discomfort. Ang kahihiyan ay halos hindi niya makaya, nagsimula siyang umiwas sa mga sosyal na pagtitipon, natatakot na muling makaranas ng gayong insidente. Ang kanyang dating masiglang personalidad ay unti-unting napalitan ng pagkabalisa at pag-iisa. Nang hindi na niya kinaya ang kanyang takot, nagpasya siyang bumalik sa kanyang doktor. Sa pagkakataong ito, mas nahirapan siyang magsalaysay tungkol sa kanyang sintomas, ang hindi inaasahang paglabas ng gas na hindi niya nararamdaman hanggang sa mangyari ito. Tinukoy ito ng doktor bilang gas incontinence, isang kondisyon na maaaring dulot ng pelvic floor dysfunction, isang karaniwang issue sa mga kababaihan, lalo na pagkatapos ng panganganak o habang tumatanda. Ipinaliwanag ng doktor na ang kanyang mga pelvic floor muscles na sumusuporta sa kanyang rectum at iba pang organo ay maaaring humina dahil sa kanyang dalawang panganganak at ang hormonal changes ng menopause. Ang gas incontinence ay nagdudulot ng hindi kontroladong paglabas ng gas na madalas ay hindi napapansin hanggang sa mangyari. Inirekomenda ng doktor na magpatingin si Saba sa isang pelvic floor specialist para sa masusing pagsusuri. Sumailalim siya sa anorectal manometry, isang test na sumusukat sa lakas ng kanyang sphincter muscles. Kinumpirma ng pagsusuri na ang kanyang pelvic floor ay nanghina, na nagdudulot ng kanyang gas incontinence. Inirekomenda rin ang pelvic floor therapy, kabilang ang Kegel exercises, upang palakasin ang mga kalamnan. Bukod dito, pinayuhan siyang magpatuloy sa kanyang food diary upang maiwasan ang mga pagkaing nagpapataas ng produksyon ng gas tulad ng beans at carbonated drinks. Nagsimula rin siyang magsanay ng biofeedback therapy na gumagamit ng mga sensor upang matulungan siyang kontrolin ang kanyang mga kalamnan. Sa una, nahirapan si Saba sa mga exercises, ngunit sa tulong ng isang dedikadong physical therapist, nagsimula siyang makakita ng pagbabago. Ang kanyang mga sesyon ng therapy ay naging isang ligtas na lugar kung saan nakapag-usap siya tungkol sa kanyang mga takot ng walang hatol.
Napansin niya rin na ang kanyang yoga classes ay nakatulong sa kanyang pelvic floor exercises dahil ang mga ito ay nagpapalakas sa kanyang core muscles. Sa loob ng 3 buwan, ang kanyang gas incontinence ay nabawasan ng malaki at bumalik ang kanyang kumpiyansa. Sa isang family gathering, nagawa niyang makipaglaro at tumawa ng walang takot na magkaroon ng aksidente. Isang araw, sa isang community health fair, nagboluntaryo si Saba na magsalita tungkol sa kanyang karanasan. Ibinahagi niya kung paano niya natutunan na harapin ang kanyang gas incontinence at ang kahalagahan ng paghingi ng tulong sa halip na magdusa sa katahimikan. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa maraming kababaihan na naroroon, kabilang ang isang matandang babae na nag-confess na dumaranas din ng parehong problema. Inanyayahan ni Saba ang mga kababaihan na sumali sa isang support group na kanyang sinimulan, kung saan nagbabahagi sila ng mga tips at kwento tungkol sa kalusugan. Ang kanyang katapangan ay nagbigay daan sa isang mas bukas na pag-uusap tungkol sa mga isyung itinuring na bawal, at si Saba ay naging inspirasyon sa kanyang komunidad na nagpapaalala sa lahat na ang katawan ay may mga senyales na hindi dapat balewalain. Matapos harapin ni Saba ang kanyang IBS, gluten sensitivity at gas incontinence, akala niya ay nasakop na niya ang lahat ng hamon ng kanyang katawan. Bilang isang 45 taong gulang na guro, naging mas maingat na siya sa kanyang diblika, kanyang dieta, at regular na pelvic floor exercises na nagbigay sa kanya ng mas malaking kontrol sa kanyang kalusugan. Ngunit isang bagong pagsubok ang dumating sa kanyang buhay. Sa isang mahalagang pagpupulong para sa isang school fundraiser, habang nagpe-present siya ng plano sa harap ng mga magulang at kaguruan, isang pamilyar na amoy ng bulok na itlog ang biglang sumalubong sa kanya, kasabay ng matinding kirot sa kanyang tiyan. Ang masamang amoy ay halos nagpapanik sa kanya at bagamat sinubukan niyang magpatuloy sa presentasyon, napansin niya ang mga nag-aalangang tingin mula sa audience. Ang insidenteng ito ay nagpabalik sa kanya ng dating takot at kahihiyan, ngunit sa pagkakataong ito, determinado siyang huwag hayaang hadlangan siya ng kanyang sintomas. Sa gabing iyon, umupo siya at sinuri ang kanyang food diary. Napansin na ang kanyang sintomas ay lumala pagkatapos kumain ng isang bagong recipe ng leche flan na inihanda niya para sa event. Kinabukasan, bumalik si Saba sa kanyang gastroenterologist, handang harapin ang anumang sagot. Ibinahagi niya ang kanyang mga bagong sintomas. Ang madalas na bad-smelling gas na may kasamang bloating at matinding pananakit ng tiyan, lalo na pagkatapos kumain ng mga dairy products.
Ang doktor ay naghinala na maaaring lactose intolerance. Ang dahilan, isang kondisyon kung saan ang katawan ay nahihirapang digest ang lactose, ang asukal na matatagpuan sa gatas. Upang kumpirmahin, inirekomenda ang isang hydrogen breath test na nagpakita ng mataas na antas ng hydrogen, isang palatandaan ng lactose intolerance. Ipinaliwanag ng doktor na ang kanyang katawan ay hindi gumagawa ng sapat na lactase, ang enzyme na nagtutunaw ng lactose na nagdudulot ng labis na gas production at discomfort. Bukod dito, ang doktor ay nagtaas ng posibilidad ng giardiasis, isang parasitic infection, ngunit ang mga karagdagang pagsusuri ay nagpakita na ang lactose intolerance ang pangunahing salarin. Inirekomenda ng doktor na subukan ni Saba ang isang lactose-free diet sa loob ng 6 na linggo at magdagdag ng probiotic supplements upang balansehin ang kanyang gut bacteria. Bagamat nag-aalala siya tungkol sa pagbabago ng kanyang paboritong pagkain tulad ng ice cream at keso, determinado siyang sundin ang payo. Nagsimula siyang maghanap ng mga alternatibong walang lactose tulad ng almond milk at coconut-based desserts. Pinanatili niya ang kanyang food diary na nakatulong upang matukoy ang mga pagkain na nagtitrigger ng kanyang sintomas tulad ng mga creamy sauces at yogurt na hindi lactose-free. Nagdagdag din siya ng fermented foods tulad ng kimchi sa kanyang dieta upang suportahan ang kanyang gut health. Sa kanyang yoga classes, nagpatuloy siya sa pagpapalakas ng kanyang pelvic floor na nakatulong din sa pagbabawas ng bloating. Sa loob ng ilang linggo, napansin ni Saba ang malaking pagbabago. Ang kanyang bad-smelling gas ay naging bihira at ang kanyang tiyan ay hindi na namamaga pagkatapos ng bawat pagkain. Ang kanyang pananakit ay nawala at ang kanyang kumpiyansa ay bumalik ng buo. Sa isang community health seminar, nagpasya siyang ibahagi ang kanyang buong paglalakbay mula sa IBS hanggang lactose intolerance sa harap ng kanyang mga kapwa guro at magulang ng kanyang mga estudyante. Sa halip na ikahiya, ginamit niya ang kanyang kwento upang turuan ang iba tungkol sa kahalagahan ng pakikinig sa katawan. Ang kanyang katapatan ay nagbigay inspirasyon sa maraming kababaihan na naroroon, kabilang ang isang ina na nag-confess na dumaranas din ng parehong sintomas, ngunit nahihiyang magpatingin sa doktor. Ang kwento ni Saba ay naging isang beacon ng pag-asa sa kanyang komunidad. Ang kanyang support group na sinimulan niya pagkatapos ng kanyang gas incontinence diagnosis ay lumago, na nagbibigay ng ligtas na espasyo para sa mga kababaihan upang magbahagi ng kanilang mga karanasan. Sa pamamagitan ng kanyang social media, ibinahagi niya ang mga praktikal na hakbang tulad ng paggamit ng food diary, pagkonsulta sa mga espesyalista, at pagsubok ng mga dietary changes. Ang kanyang mensahe ay malinaw.
Ang mga awkward na sintomas, tulad ng utot, ay hindi lamang mga nakakahiyang sandali. Ang mga ito ay mga senyales ng katawan na humihingi ng atensyon. Sa huling araw ng kanyang seminar, natanggap ni Saba ang isang standing ovation, hindi dahil sa kanyang katapangan, kundi dahil binigyan niya ng boses ang mga kababaihan na dating nagdusa sa katahimikan. Ang kanyang paglalakbay mula sa kahihiyan hanggang sa empowerment ay nagbigay inspirasyon sa lahat na pangalagaan ang kanilang kalusugan, na nagpapaalala sa kanila na ang katawan ay nagsasalita at ang pakikinig dito ay ang unang hakbang patungo sa isang mas malusog, mas kumpiyansang buhay.